Ay, lintiasa na madihon ko ini. Sain daw ini hali? Ta garo baga ikang-ikang nang maray. Ano daw ang mga daradara kaini iyo?
Grabe ang daradara kong ini. Pinaratos ko na pati sa bado ko. Ayan, comment-comment po kamo, mga kababayan, kung anong klaseng prutas ini na masiram na maray. Tinawan ako kaitong lalaki na bistado baya ako. Ngunyan, shout out muna nga sa imo, sir, sa pagtao kaini sakuyang prutas na ini na masiramon ini. Ngunyan, ipapahiling ko saindo kung anong klaseng prutas ini. Yan. Eh, nakamasiram talaga ining prutas. Sobrang hamis niya kang laog niya talaga, mga kababayan. Kaya, mapapalaway-laway ka talaga pag makanamit ka kaini. Ta sabi kaya kaitong nagtao kaini sakuya, nasabatan ko kaya. Ngunyan sabi sakuya, "Halat muna ngaya," sabi sakuya, "ta igwa ngaya ako sa imong itatao. Ngunyan, pag ini ngaya nanamitan mo, sigurado ka ngayang gabos ngaya na mga kapitbahay mo, pati ngaya mga kairibanan mo sa harong, malilingawan mo. Ngunyan, pag ini, itatry ko kung talagang malilingawan ko ang mga kapitbahay ko saka ang mga kairibanan ko sa harong." Ipapahiling ko po ini saindo kung anong klase ini yung prutas na napakahamis ini. Pwede ka daang magkutaw ning, ay, maglaag ka po daa ning mainit na tubig sa baso. Pakalaag mo daa kaini ning mainit na tubig sa baso, ilaag mo daa kaini ang sarong buto. Itong sarong bilog. Tapos, maiba ang kulay, makulay pula, na garo man sana siya kape. Tapos, iyo na ito ang kwenta hamis niya. Kaya titistingon ta kung ano ini na prutas ini. Ayan, kadakulon. Mayo na akong malaaganan, mayo na akong mabugtakan. Kaya digdi ko na sana pinatos ta kung digdi ko man kay magkakahurulog ini, magkakahuruldo. Mayo man pati ako mahiling na plastic, kaya digdi ko na lang inilaag. Mayo man yung problema na ini, ano, ta naka-short man ako. Nag-agi kaya ako diyan sa tinampo, naagian ko kaya itong sarong tawo. Nabistado ako, kaya salamat, shout out sa imo. Di ko na daa siya pagpangaranan, ta tibaad may mag-araro. Kaya, di ko na siya papangaranan. Mapapanoodon niya na lang daa ining video ko. Kaya shout out sa imo, kuya. Ini ang tinao niya sakuya. Ngunyan, nanamitan ta kung ano ini yung halat muna daw ta maparapandong daw po ang mainiton. Sain daw digdi ang may tukaw-tukawan? Halat, mahiling kita ning matutukawan. Ha, ipapahiling ko talaga kung ano talaga ang siram talaga kaini yung ano na ini. Ngunyan, sana papagal na ako, paoy-paoy na akong maray, ipapahiling ko saindo kung ano ini na ano na ini. Prutas ini, oh. Sigurado kaini, maharagad kamo kaini, oh. Dai kamo kaini sakuya maghagad. Ta, tibaad ang kapitbahay nindo saka kairibanan nindo sa harong o kaya si agom nindo, malingawan nindo. Ako sana kanin makakan. Uni na, mapili-pili ako ning, ano, medyo daradakula. Yan, ay uni, daradakula. Yan. Halat muna.
Yan, o ne, o. O, ano ang apod kaini saindong prutas na ini? Ta ini daa, masiram daa ini. Sobra daa kaining hamis. Sabi kaatong nagtao kaini sakuya, kaya titestingon ta kung ano talagang siram kaini, kung hamis kaini. Hilingon ta daw kung ano talagang kahahamisan kaini. Yan. Ta pwede daa ini panglaag daa sa kunyang kape. Sabi sakuya, tikman ko muna daa. Sabi ko, mayo nang namit-namit. Duman ko na ini sa harong nanamitan. The best talaga, the best. Masiram talaga. Kadakol. Yan, papahiling ko na saindo. Kadakol, no? Yan. Ayan. Ayan. Marami pong salamat sa mga nag-like, mga nag-comment, mga nag-share. Ayan, salamat po. Makakan pa akong saro pa. Ngunyan, dadarahon ko na ini duman sa harong. Ta papanaramiton ko man kaini mga kairibanan ko. Ayan.